Hindi na lang sa social media matatagpuan ang hashtag. Sinulat na rin ito sa karatula na naidikit sa dalawang biktima ng summary killing sa Makati. Nasa gitna ng aksyon si Jen Kalimon.
Agaw eksena ang karatulang natagpuan sa dalawang garbage bag sa Makati. May nakasulat kasi doon na hashtag nagmahal, nagbasag kotse, nagtulak at namatay. Hashtag nagmahal, nasaktan, nagtulak, namatay naman ang isa. Nang buksan, doon na bumungad sa mga otoridad ang bangkay ng dalawang lalaki. Balot ng packaging tape ang kanilang mukha at nakatali rin ang mga paa.
Nilaglag sila dyan pero hindi pa sigurado kung patay na. So pinili, ah, parang ah, sa term ng ah, pulis na sa pulis natin is pininish. Kasi may mga slug tayong nakuha diyan, nandun yung empty shell. So diyan may nagpaputok pa rin sila diyan.
Hindi pa matukoy ang pagkakakilanlan ng dalawang biktima. Ang isa ay may taas na five two at tinatayang edad trenta y singko hanggang kwarenta anyos, habang ang isa ay five nine ang taas at nasa kwarenta hanggang kwarenta y singko anyos. Base sa karatula, inaalam na raw ng pulis kung may record ang biktima sa kanila.
thirty to forty years old. Yung ngayon pagdating ng pulis, ligo dyan sa mga ano na yan, suspect siya, baka lang suspect siya sa basag kotse dito sa Makati. Pero check ko rin yung record.
Ito na raw ang ikalawang beses na may nadiskobring patay sa naturang lugar simula nang magbago ang administrasyon. Narecover naman sa crime scene ang hindi bababa sa sampung basyo ng hindi pa matukoy na kalibre ng baril. Patuloy na iniimbestigahan ang insidente. Umaaksyon, Jen Kalimon, News five.